Busted mo nga yung friend.
Oo.
And then, pagka-busted,
Tsaka siya umentrada.
Ah, so may gusto na rin siya sa'yo nung time na yun.
Oo, pinauna na lang muna niya yon. Kasi malakas ang loob niya na hindi ko sasagutin.
Yabang niya.
Oo.
Talaga. So, pero hindi siya yung first boyfriend mo, sabi mo ba?
Hindi. Kasi, alam mo nung high school, di ba, yung nagkakatuksuhan,
Parang yung aking 12 years old at saka
na parang among the barkada, ako na lang yung walang boyfriend.
so, i-prepare ka na lang.
Ito yung, oo, prepare ka.
Ah, tama ka.
Pero 6 months lang. Ay, grabe.
Dumidiretso pa rin.
Hindi mo na napansin yan kasi tama ka, dito ka nakatingin sa kanan eh. Gago rin naman yun.
Grabe, no?
Bumisina. <laughs> Ano bang busina yun? Eh. Tama, ganun dapat.
Tsaka nasa loob na ako eh.
Ay, nako.
Tsaka ano siya, kita mo?
Adik na driver yun.
Hindi siya po pwede. Meron siyang tawag dito, killer instinct na hindi siya
Yeah. Ano siya sa road rage.
mga ang buhay sa kanya. Hindi pa naman tayo naka-seatbelt. <laughs> Katamad mag-seatbelt?
Tumigil na nga yung buti na iwasan niya yung motor.
Ha?
Yung isang motor na tumitigil na.
Aba, oo nga, ano, meron na dyan sa gilid. Paano siya, ano na yan sa motor?
Wala, hindi.
Tumigil siya. Tumigil siya, di ba? Si motor.
Yung motor, oh, tumigil.
Nasa tabi mo pa rin.
Oo.
Yung motor ang tumigil.
Iniwasan ng sasakyan yung motor.
Ah, dumiretso pa rin si motor?
Oh, hindi, dumiretso pa rin yung truck.
Eh, hindi.
Yung truck, pero si motor nandiyan sa gilid nga sa tabi natin.
Huminto lang. Oo, oo. Kasi kung dumiretso yun, sapul yun.
Hindi, ito, ito, ikaw, kuya.
Oo.
Hindi ka, ano eh, paipis-ipis ka na eh.
Ano?
Tapos sa, ano ba, ako yata, oy, tumagal ba ako?